Tapos, i-accuse nyo kami ng palisiya na gano'n. Masakit. Masakit na magpakamatay kami para sa inosente tao. Hindi. Pagkahirap naman sabihin nyo na palisi na malawakang pagpatay. Tayo ka PNP, nandyan yung Lord, nandyan si Lord, nakikita, alam niya. I'm willing to go back to Davao, go home. Pag ma-prove yan, Your Honor. Masama yung sabihin mo gano'n eh. Dapat you should be careful also, Your Honor.
Mr. Chairman, Mr.
You know me, you know me personally, Your Honor.
Chairman, Mr. Chairman. Yes, and you know me personally. Mr.
You know me.
Chairman, Mr.
Hindi ako papayag, Your Honor, na gagamitin ng pulis sa masama.
Chairman. Mr. Chairman, hindi po kailangang sabihin sa isa't isa na you should be careful. Dahil lahat po tayo ay nandirito, nagtatrabaho, nanumpa, magsabi ng totoo, and we presume that we are telling each other the truth.
Sabi ko sa'yo, pumatay ba ko ngayon? Walang sinabi si Presidente sa akin na pumatay kayo na pumatay. Ano, makasakit sa akin dahil 175,000 na tauhan ko ngayon nanonood sa akin. Sabi lang, paano ko depensahan yung organisasyon ko na yung utak niyo sarado na, na may palisiya na pumatay kami na pumatay?
Oro, commander ng death squad yan.
I thought there was no existence.
Trabaho ng polis yan. Eh, literally, hindi ko sabihin ng death squad. Eh. Yung isang senador, yan ang nakaupo niyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the controlling crimes in the city. So kapag sinabi mong death squad, it's a very loose term. Na ginagamit mo na parang ganun is lahat yan sila, ikaw ito, si Danao, ayan o. Ayan o, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. O pero bang, sila bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh ito, De La Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka police chief. Parehas si Gamboa. Tanungin ninyo. Danao, kung may utos ba ako na patayin ninyo yung tao nakatali yung paa, pati kamay sa likod or assassinate them? Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan na sila, yan ang instruction ko. Pati yan si Boy. Encourage, pati yan si De Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko.